Good morning, good morning, good morning mga idol. Nandito naman po tayo sa bukid. Tayo po ay nagdala ng kumpay sa ating alagang baka dito po sa toro natin. Ayan. So binigyan po natin siya ng mais. Sa kahapon po ay araw ng linggo. So nangolekta po ako ng balat ng mais sa palengke. So atin pong binibigay sa mga baka ay sa mga bagi, maging basura na basura lang. Ayan, mapakinabangan po natin yan. So masustansya po ito sa ating baka. Ayan. Ay turo po natin ibinigay sa akin turong malaki. Sa kulang na po ito sa damo, pinapakain ko ito ng sapat na pagkain para siyempre po malaki po yung katawan niya, kailangan po niya yung maraming pagkain. O, ayan po. Kain-kain po siya. Andito naman po tayo sa sa isa, sa isa nating baka. O kay ano, bibigyan ko po yung aking inahin na si Payat. Mas kailangan po niya kasi ang ang pagkain. Kasi may dumididi siyang ano, anak. Kaya kailangan niya yung pagkain mga kaibigan. So, ayan po. Kaso lang dito, kailangan tanggalin namin yung mga plastic. Minsan may mga plastic na kasama, siyempre basura to. Ah, nasasama na nila yung mga magtitinda, kaya kailangan tanggalin to para hindi makain ng mga baka, alaga naming baka. So binubukod ko yan, din dinadala ko sa bahay at uh, tinatapon ko sa, nilalagay ko sa sako. Pagdating ng kolektor ng basura, so sinasama na namin. So malaking bagay po ito sa mga alaga naming baka, lalo na ngayon at uh, medyo ang damo ay ano, uh, namamatay na. Ayan, tingnan niyo yung kapaligiran, oh. Namamatay na yung mga damo, tuyot na. So kailangan may ayuda tayo sa alaga nating baka para hindi naman kawawa. Kahit po isang beses sa uh, loob ng isang linggo, malaking bagay na to.
Ayun. Oh, ayan po mga katoro. Yan po yung mais na bibigay ko dito sa aking baka. Woo, woo. Woo, woo, woo. Woo, woo. Woo. So ayan po mga kaibigan, no. So alam na po nila yung ano, yung kumpay na mais, yung pagkaing mais, kaya dire-diretso na sila. Ayan, oh. Bihasa na din po sila sa kumpay na mais mga kaibigan. Kaya yan po, oh, pagkalapit nila sa mais, so diretso kain ha. Ayan, oh. Oh, malaking bagay po sa kanila yan mga kaibigan, yung mais na yan. Lalo po dito sa aking inahin na to, na napakalakas sa napakalakas dumede nung ano, nung kanyang uh, anak. Yan, yung yung ano na yan, anak na yan, napalakas dumede. Kaya po itong anak, itong kanyang ano, inahin ay sobrang ano, nangangayayat. Uh, papakainin ko din nga po siya ng feeds uh, mamayang hapon, bibigyan ko siya ng feeds para po yung kanyang uh, pagpapadede ay ano, hindi masyado siyang mamayat sapagkat uh, napakalakas dumede ng kanyang anak. So hindi po naman ako basta-basta nagbubutaw ng baka. So mismong inahin po mismo yung nagbubutaw. So ayan po mga kaibigan. So yung isa ko pong baka na si Payat, bibigyan ko rin po dahil uh, kailangan din po niya. Puntahan po natin.
Yan po mga kaibigan, uh, tingnan po niyo ito yung aking uh, turit na to. Uh, so, napakaganda ng katawan. Kaya po natatalo na yung nanay niya dahil uh, malakas dumidi. Kaya po kailangan ng ayuda. Oh. Ito po, sobra pong bilog ng puwitan niya. Oo, oo, oo.